Ayan, good morning. Ayan, kahit medyo masama ang panahon, ha. Fishing tayo rito sa may tabing bukid. Ayan, sa may sapa po na maliit na yan, no? Ayan, sineset ko pa nga pala yung ating gagamitin na pamimit. Dalawa po yung gagamitin natin. Isang floater, isang wala. Ayan, balita ko po, malalaki na raw po yung mga tilapia rito. Eh, pwede na. Pwede na. Eh, ano ba to? Tilapia ba? Eh, tilapia. <laughs> Ayan, no. Malupot pa. Ano yung susi? Ano yung susi? Ayan po. Pwede naman to. Pwede na. Pang ano? Pampangat ano ba? Ayan, oh. Ayan po.
Yung pa rin ba yung page mo na?
Ano? Okay. Ayan po. Pwede na yun. Ang pangat. Panahon po ngayon ay mahirap dumayo. Ayan, at umuulan, okay lang. Ulan lang siya. Antras lang yun. Ayan po. Oh. Huli na to. Ay, nakawala pa. Buenas. Whew. <laughs> Wala pa mga boss. Oh. Kangkong ang nahuli. O yan po hirap dito sa spot natin na to. Makangkong. Ayan po, oh. Inaagat na oh. Ayan mga boss. Oh. Ginaganon-ganon po yung floater eh. Ayun oh, huli na oh. Nilubog na eh. <laughs> Ay, nilubog na. Nilubog na po yung floater. Ayan po, kahagis lang oh. Inagat na agad oh. Sige, lubog mo. Lubog mo. Lubog mo. Nilulubayan po. Ito po isa oh. Eh. Ako. Dalawa pa. <laughs> Dalawa-dalawa yung kumakagat. Dalawa-dalawa pa po yung kumakagat. Ayan po. Huli naman oh. Uy. <laughs> Tumatalon pa. <laughs> Ayan po. Uy, sumabit. Ayan po. Ayan, pwede na po ito oh. Mga pangpangat oh. Three finger. Mahigit oh. Ayos.
Mga kasarapan po yung nahuli natin dito. Ayan po, oh. Paksak pa lang, kinaagat na agad. Oh. Ayan po, oh. Kinaagat na naman. Oh. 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 Huli na naman. Oh. <laughs> Dalas, oh. <laughs> Ayan po, oh. Puro kasarapan lang talaga, oh. Huli natin. <laughs> Mga 3 finger, okay na po ito. Mga 3 finger, pampangat. Oh, huli, oh. Oh, tapos. Uy. Ito, oh. Sa kangkong. Oh. Isang size lang talaga. Oh, isang size lang talaga, oh. Isang size lang po talaga. Dalawa po yung hook na ano. Ito po isa, tinakbo na, oh. Isa tinakbo na, oh. Oh. <laughs> Nagtatanggal ako, oh. Ay, nakawala pa. Kita-kita po sa camera. Nakawala pa. <laughs> Tinakbo. Ayan po, oh. Hindi huli. <laughs> Kangkong, ang nahuli na naman. Ayan po, tinangay na, oh. Huli. Oh. Uy. Huli, eh. Sasabit. Ako, malapad-lapad na to, boss. Oh. Yun. Ayan po. Lapad-lapad na. Oh.
Ito po, nakakatuwa yung spot na to. Kababaksak lang, oh. Maagat-agad, oh. Ayan po. Ayan, oh. Ayan po. <laughs> Kababaksak lang talaga. Kaya agat, oh. Ayan, nakakalimang tilapia na po tayo. Ayan, lulubay po eh. Mamaya-maya po, baka kagatin, mahuli yan. Ayan po, oh. Huli na siguro to. Ay, huli nga, oh. Oh, <laughs> huli na naman. Dalas. Ayun, oh. Mo. Ay! Laki ng pusa. <laughs> Nakawala pa. Po, oh. Tinatangay na naman, oh. Ayan po. Tingnan niyo po, oh. <laughs> Nilalaro, tinatangay po yung floater. Ayun, oh. Huli, oh. <laughs> Uy. Huli, kung makakawala. Ayan po. Sarap, oh. Ayan, magpa-part 2 po tayo ng ano, ng ating video. Masyado pong mahaba.